May mga ipinabago raw si Outstanding Asian Star Kathryn Bernardo sa kanyang kontrata sa ABS-CBN kaya natagalan umano bago siya nagdesisyong pumirma. Sa latest episode ng Showbiz Now Na, nitong linggo, February 4, isiniwalat ni showbiz columnist Cristy Fermin ang nasagap niyang balita tungkol dito. Ang dami rin pong mga espekulasyon na kaya nagtagal ang pagpirma ni Kathryn dito sa ABS-CBN, may mga binago pala. May mga clause doon na ipinabago ng kanyang abogado, at ng kanyang mga magulang, at ni Kathryn na mismo, saad ni Cristy. At ito po ang isa sa mga sinabi ng aming source na ipinabago siya na ang pipili ng gusto niyang maging leading man sa teleserye o pelikulang gagawin niya sa kumpanya, aniya. Dagdag pa ng showbiz columnist, isa pa, sigurado ang aking source sa kanyang sinabi na isa sa mga ipinabago niya, wala muna silang gagawing proyekto ni Daniel Padilla. Kaya sa palagay ni Cristy, talagang masama raw ang loob ni Kathryn kay Daniel. Dahil kung mababaw lang ang sugat na idinulot sa kanya ng ex-jowa niya, magpapaka-professional siya at makikipagtrabaho pa rin sa aktor sa kabila ng nangyaring break-up. Pero imposible raw na hindi gumawa ng pelikula ang Kathniel lalo pat nasa iisang tahanan lang naman daw sila. Tiyak din daw kasing kikita ang ABS-CBN kung sakaling magsamang muli sa proyekto ang dalawa dahil talaga namang aabangan ng sambayanang Pilipino ang kanilang pagbabalikan. Matatandaang tinuldukan na ni Kathryn kamakailan ang umuugong na bulong-bulongang lilipat daw siya ng management matapos niyang tuparin ang pangako sa ABS-CBN sa pamamagitan ng muling pag-renew ng kontrata rito.